What is up, Yutong? It's your boy Yek Yek at ngayong araw nga na ito, magpa-product review ulit tayo katulad ng aking ipinangako sa videong to. At ang i-review nga natin ngayon guys ay walang iba kundi ang ating biniling saddle bag sa Lazada na napakamura lang. At kung sakali na ikaw ay naghahanap ng mga motorcycle accessories na pwede mong idagdag sa mga arsenal mo para sa malalayong biyahe, baka isa na ito sa hinahanap mo. So bago nga natin simulan yung video guys, maaaring paki-like muna ang video, share mo sa kaibigan mo, at kung hindi naman mabigat sa loob mo is paki-subscribe mo na rin ang aking channel. Kung sa Facebook mo to napapanood, paki-like na rin ang video at syempre, follow ka na rin sa aking Facebook page. So without further ado, simulan na nga natin to. So yun na nga guys, aakyat nga kami ng Baguio City at syempre, uh, napakapangit naman ipang-akyat ng motor na kulang-kulang yung gamit mo, diba? So ang setup ko kasi nun guys is meron akong top box sa likod at yung top box na yun, yung duffel bag na meron ako, ang ginagawa ko dun is siguro roughly uh, forty liters yung bag na yun at ipinapatong ko lang siya dun sa top box. Just imagine, pinapatong ko siya sa top box and then nilalagyan ko siya ng tali para hindi mahulog. So ganun yung setup ko dati. Ngayon naisip ko is parang mas maganda siguro meron akong dalawang saddle bags magkabila, left and right, para sa mga gamit namin ng aking O B R. Okay, that's why nakapag-decide ako na bibili ako ng saddle bag na kahit, kahit yung mumurahin lang para hindi hassle sa mga magiging biyahe. And guess what? Nakakita nga ako ng saddle bag na less than one thousand pesos ang presyo niya. At syempre, grinab ko na yung opportunity makabili kasi matagal ko na rin pangarap na magkaroon ng saddle bag. Much better sana kung hard case na saddle, pero yun na nga, since wala pa naman tayong ganong kalaking budget, kaya bumili na lang tayo ng saddle bag. Okay. So walang pangalan tong saddle bag na to, pero sabi nila, same lang ito ng ginagamit ng Komine na brand. Kung mapapansin nyo sa Komine na brand, meron lang siyang Komine dito and meron lang din nakalagay na Komine dito. Okay. So ang bili ko dito sa bag na to is one thousand to one thousand two hundred pesos. Hindi ko na maalala guys, pero hindi siya lalagpas ng one thousand five hundred pesos. nine hundred ninety-eight pesos, mga ganun. Tapos kasama yung shipping fee niya, roughly one two hanggang one thousand five hundred. So mga ganun yung presyo niya guys. So itong bag na to, ang dalawa to actually. Uh, kabilaan nga siya, 'di ba? Yung isa, uh, nandun, kunin ko para maipakita sa inyo, no? Ito yung isa pa niya.
Nakasama na. Bakit nandito yung lagay na salamin ko? Ayan. <laughs> So, ito yung isa pa na kasama nito. So, left and right saddle bag siya. And reflectorized siya. So, and guys, all in all, chinek ko naman yung uh, bag. Maganda naman, okay naman yung pagkakagawa sa kanya. Kamukhang kumuha nga siya nung uh, Komine na brand na saddle bag. At parehas na parehas din yung build nila. Pati yung nilalagay sa loob, parehas na parehas. Ang pinagkaiba lang is yung price. Yung presyo kasi nung Komine na yun roughly two thousand, two thousand pataas. So ito is less than one thousand. Mga nasa one five kasama yung shipping nga. And, and siya. Pwede pa siyang uh, i-adjust up to, ewan ko ba? Pagkakadinig ko, mga roughly thirty-eight to forty-five liters yung pwede mong i-adjust dito. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabanggit ko. Pero malaki siya guys. Itong gamit ng O B R ko is, ayan o, ang laki pa ng space na naiiwan. Yan. So ito, pwede pa siyang kumain ng space dito. Ay pwede pa siyang maglagay ng iba pa niyang gamit dito. And maganda dito, naka-compact pa kasi ito guys. So ayan, dalawa yung zipper niya, kailangan mo lang na ganyan. Close mo. And uh, from this size, ganyan siya. Pwede mo pa siyang i-extend. Bubuksan mo lang itong zipper na to. Okay. Yan, buksan natin para makita niyo. Okay. So ayan. Yan. Ganyan yung madadagdag sa laki niya. So di ba sobrang laki ng bag? Yan, more than enough to para dalhin lahat ng mga panlamig at mga pang-swimming namin. Yun. So, yan. Nasara na natin ulit. Okay, ang tanong, paano ba yung carriage niya? Pakikita ko na lang sa inyo kung paano siya, paano yung itsura niya kapag nakasalpak na sa motorsiklo. So, ipa-flash ko na lang sa screen. Ayan, ipa-flash ko na lang sa screen kung ano yung magiging itsura niya na mailalagay sa motor, no? <clears throat> So, yan guys, may mga kasama pa tong mga bracket. Ayan, meron din siya ditong parang ano, uh, yung magic tape na pandikit para natatakpan yung bracket niya doon sa uupuan ng O B R. Okay. So, ganun yung setup niya. 'Di ba napakalaking space? Siguro, um, yung gamit na naipasok na dito ng O B R ko is para pang three days to four days na. So, konti na lang yung idadagdag niya. Mga panggamit sa kung ano-ano pa, sa swimming siguro. And then yun na. Ang maganda dito, may kasama pa siyang ano, kapote. <laughs> Yan, may kasama siyang kapote. Hindi kapoteng pantao to ah. Kapote to kapag biglang umulan, pantatakip niyo siya sa dito sa bag. Ganyan siya. Ganyan may itsura niya. Okay.
So, kung wari nasa side na to ng motor nyo, no? Tapos biglang umulan, ganyan lang siya. Tapos igpitan nyo lang dito. Meron siyang adjustable na igpitan dyan. And wala, safe na yung gamit nyo sa ulan, di ba? Ganun lang. Okay. Yan, ipa-flash ko rin pala sa screen kung saan ko nabili to sa Lazada, no? Yan, dyan sa shop na, na yan, dyan ko siya binili. And, yun na nga, mga bulsa niya is ito. Isa. Tapos sa loob meron din siyang malaking bulsa. Pakita ko sa inyo. Ayan. Meron siyang, meron siyang malaking bulsa dito. Ano ba nakalagay dito? Ayan. Basta may malaki siyang bulsa dyan. Dito sa parte naman na to is, ayan, meron kayong maliliit na bulsa dyan na pwede niyong paglagyan ng kung ano-anong bagay, no? So, chinek, chinek ko na to nung pagkadating pa lang and uh, natuwa naman ako sa pagkakagawa nila nung bag. Reflectorized yung gilid, may, may reflector din dito. So, basically, kitang-kita ka sa daan, no? Kapag ito gamit mo, kahit gabi kayong bumabiyahe. So, yan, excited na ako sa pag-akyat sa Baguio and again, guys, ito yung magiging itsura nga niya kapag nakakabit na sa motorsiklo. Hindi ko na mapakita sa inyo paano magkabit kasi nga gabi na ngayon. Gabi lang naman ako may time para mag-vlog kasi gabi ako gising, tulog ako sa umaga. So, flash ko ulit sa screen. Diyan na magiging itsura niya sa motor nyo. Kapag meron kayo nito, is mas madali yung biyahe. Uh, mas mai-carry nyo yung enough na gamit na kailangan nyong gamitin sa biyahe nyo. At syempre, ewan ko ha, for me, mas nakakapogi siya ng motorsiklo, no? So yun, hanggang dito na lang guys. Sana nakatulong ako sa inyo sa paghahanap nyo ng mga best accessories, katulad nga nito saddle bag sa motorsik-, uh, motorsiklo. And uh, sana like nyo yung video, subscribe nyo yung channel, and uh, follow na rin kayo sa aking Facebook page para lagi pa tayong magkakasama-sama. At sa mga susunod na araw, magbablog ulit tayo. Sana nga lang maging successful yung uh, travel vlog natin. And yun, basta ipapakita ko sa inyo kung ano yung pwede nating mai-vlog, no? Wala naman na akong ibang sasabihin. Basta natutuwa lang ako dito sa saddle bag na to kasi uh, sobrang laki ng space niya. Actually sa akin puno na. <laughs> Yan. Puno na siya. Nandyan na lahat ng gamit ko. Naka-ready na ako. And yun, ilalagay ko na lang sa motorsiklo. Then, Gora Bells na kami, no? So yun, kita-kita ulit tayo sa next vlog. Bye!